Tito Alj, Dayan, good vibes naman. Speaking of pets pa rin, kung akala po natin tao lang ang rumarampa sa runway, hindi pa natin nakikilala ang asong bida ngayong umaga na mala beauty queen.
Okay.
Ba?
Kung rumampa, kaya naman please welcome Coco Chanel, ang dogtionista Chihuahua, kasama ang ating special guest for this morning, Sir Adrian Stephen Cabuhat, international pet fashion influencer, at si Mark Joseph Eloran, ang director ng indie film na Phobia. Rise and shine po sa inyo.
Good
Good morning.
Good
Morning.
morning! And syempre kay Coco Chanel.
morning, Rise and Shine. Hi.
Ayan.
Sir, para po sa inyo, balita namin, kayo ang kauna-unahang representative ng Pilipinas sa New York Pet Fashion Show 2019.
Yes po.
Kamusta po ang naging experience? Mahirap ba ang naging preparations?
Yes po. We prepared a lot for that competition kasi it's the first time that a Southeast Asian will participate for that event. So, we brought the advocacy of the Philippines na ipakita po sa mga tao sa Amerika at sa iba't ibang mga bansa na hindi po tayo kumakain ng aso. Kasi doon po tayo kilala.
Mm.
So, we want to show the creativity and the culture of the Filipinos.
Okay, so may pet passport to si Coco Chanel kasi nakapag New York na siya.
Yes po, meron po.
Antara!
<laughs>
Daig pa ako ni Coco Chanel.
Yes.
<laughs> Nakapunta na ng New York.
<laughs> Pag New York, oo.
O bakit mo naman naisipang isali sa fashion show si Coco Chanel?
Ayun po, kasi we want to express our creativity po na mapakita kasi sa ibang bansa po, yung pet fashion pinagkakagastusan. But here in the Philippines, we want to show na we can win as long as we are creative. So, pinakita din namin na kaya natin makipagsabayan din po sa iba't ibang mga bansa din po pagdating sa paggawa ng mga damit po. Yes.
Mm.
Hindi naman siya nabibigatan sa damit.
Hindi po.
Oh, ano, isa sa mga criteria yan.
Bawal po na mabigat eh. Yes po. Kailangan po yung fabric po is very light.
Oo, oo.
Oh, cute naman.
Kasi bawal mahirapan din yung mga aso, di ba?
Yes. <laughs>
Sir, maraming proseso ang pagbiyahe ng pets, di ba?
Yes po.
So, can you tell us more about this? Kasi katulad ko, curious din ako na whenever I travel, gusto ko isama yung pet ko.
Ay, isasama mo sa
Yes.
So
Europe, ganon.
<laughs>
<laughs>
bring us through the process. Paano ba magsisimula yan?
Ayun, actually pag sa airline, kailangan mapakita po yung size ng pet. Tapos kailangan pumunta sa Bureau of Animal Industry, mag-accomplish po ng documents din and we need to make sure na meron din pong medical certificate yung aso na free po siya sa iba't ibang mga sakit.
Ah, ganon.
Tapos po yung certificate from the veterinarian, kailangan din po ma-check siya 3 days prior the flight.
Okay. Mahal ba yung binabayad pag ganyang mga passport sa
Sa flight po pagkatabi natin, yes, $200 US po. Papunta pa lang po.
Oh, naku. May mga biometrics din yung mga aso, ganun ba?
Yes. <laughs> Nung pumunta din po kami, yes, para scan din po sila.
<laughs> Ang galing!
Pero naibsan na yung perception ng mga Amerikano na tayo ay dog eater, ika nga.
Yes.
Dahil dyan sa karangal ay binigay ni Coco Chanel?
Opo, actually natuwa din po sila kasi napakita po na kaya po natin bumiyahe kasi medyo matagal po yung biyahe from the Philippines to the US eh, na para ipagmalaki po natin yung creativity natin dito sa Pinas.
Okay. Na hindi tayo talaga lahat, hindi lahat ng mga Pilipino kumakain po, kinakatay aso.
<laughs> Yes.
Oh, ako po, may alagang aso, si Dayan, si
Yes,
Yes, si Gab,
Gab.
mga dog lovers.
meron din.
Hindi po totoo yan. It's not true.
Ito, Tito Alj Dayan, may kasama tayong filmmaker dito, si Mark.
Okay. Okay.
So, Mark, I heard na itong si Coco Chanel ang bida sa dinirect mong indie film na Phobia. So, ano ang kwento at bakit si Coco Chanel ang napili mong bumida sa iyong pelikula?
Yes. Yes, ang Phobia ay istorya ng isang aso na naging reason para makarecover yung bida nating lalaki sa puppy and love trauma. So siya talaga yung bida dito sa pelikula namin.
Oo.
Yes.
Ang bongga.
Pero, oo, ang hirap nung
Artista na talaga to si Coco Chanel.
Yes.
taping nun, ah.
Actually, yung pre-production yung mahirap kasi hindi ko alam kung paano ko i-direct. It's my first time na mag-direct ng aso.
Oo.
So doon ako nahirapan. Pero nagulat ako nung production na namin na mostly siya yung nakaka one take lang.
Wow, galing naman.
Wow! Ang galing ni Coco Chanel, ha?
<laughs> One take ka lang pala, Coco Chanel eh.
At kailangan nating abangan yung madramang eksena dito sa pelikula kasi marunong siya umiyak sa camera.
Oh?
Yes.
Wow!
Kailangan nating
Galing!
Ano to,
abangan.
Paano?
dumaan ng workshop? <laughs>
Paano mo siya napaiyak, Direk?
Actually, kasama si Adrian lagi sa mga scenes and siya yung
Paano mo siya napaiyak, Adrian?
Siguro, since may acting experience din po ako, parang na-adapt niya po yung attitude din.
Titingnan mo siya, tinititigan?
Yes. She knows po kasi pag malungkot ako or masaya.
Ang galing.
So, nakaka-adapt po siya dun sa feelings and emotions ko po.
Oh, galing naman. Ilang taon na siya, si Coco Chanel?
Magpa 5 years old po siya sa January.
Galing, no?
Yes.
Mm. So, saan mapapanood yung pelikula, yung Phobia?
Kasi itong film na to ginawa namin as an advocacy, pero unang ipapalabas sa YouTube by the end of November.
Okay.
Yes.
Ayan.
Okay, so again, ano pang karagda?
Pwede ba namin makita mag-rampa itong si Coco Chanel?
O sige, parampahin natin si Coco Chanel.
Oo.
Ayan.
Ayan.
Kinatatakutan ba yan kapag ka nalaman, uy, kasali si Coco Chanel, huwag na tayong sumali, alam na sinong winner.
Eh, ang galing, oh.
Let's go.
Ang galing, oh.
Coco.
Ang
Coco!
Oh.
galing!
<laughs>
You designed the dresses, right?
Dito ka lang.
Opo, pero ito po, design po to ng mga friends na designers din po.
Oh.
Kasi I want to showcase din po yung iba't ibang mga designers natin sa Philippines.
So who is she wearing now?
Siya po si Sandra Leona po.
Oh, yung isa, yung ibang damit pa dyan, sino siya?
<laughs> Mga designer clothes.
Ito po, Sancha de Asis po from Davao City.
Oh.
Uy, taga Davao.
Yes. Kaya po, ano, may MassKara Festival din po.
Okay, yung isa
Ah.
Yes.
naman nasa likod.
Ito po, Sancha de Asis din po, Kadayawan Festival naman po.
Uy, Davao gyapon.
So inspired din ng
Maayong buntag sa atong
Inspired,
mga
mga igsoon sa Davao.
yes.
Oh, ang galing.
Yes po.
celebrations, diba?
Parang
Pero grabe, sobrang, sobrang liit niya eh, no?
Reflects the culture.
oh, anong klaseng breed?
Ouch din. Oh.
Chihuahua po, na
Chihuahua
Chihuahua.
teacup, yes.
teacup. Oh, ka-cute.
So kailan ang next competition niya? Naghahanda na ba siya <laughs> sa next competition?
So far, hindi po kasi yung latest po yung sa online Pet Malu kasi nung nakaraang pandemic po, gumawa po
Online Pet Malu.
Pet Malu.
kami ng face shield ni Coco Chanel.
Oh my Oh, so magsusuot din siya ng face shield.
Yes. May face shield po siya na nasa video po na ano namin.
Oh, pati face mask siguro din.
<laughs>
May kilala nga ako si Baby Shamcey.
Ah.
Nagko-compete rin yun eh sa mga fashion. So, nagkalaban na sila ni Eton, ni Baby Shamcey ni Eton.
Yes po. Yes.
O, yan.
But, oo.
Okay, sige.
Ito, sir, bilang isang responsible pet owner, any tips and advices na lang sa ating mga viewers at dun sa mga gusto ring mag-alaga ng pets?
Gawin siguro rin ano, dogshionista ang kanyang mga
Ayun po. Yes,
Oo.
pets.
dogtionista. Ayun po, kailangan po i-prioritize yung dog welfare, animal welfare. Kailangan they are comfortable with what they're wearing and we should not humanize po yung pets. Ako po kasi dinadamitan ko lang po si Coco Chanel pag competitions or guestings like this. Sa bahay po, she's beautifully naked. So, let's treat them as an animal and they
Okay.
Yes.
are, ayun, let's train them kasi po hindi basta-basta dinadamitan yung mga animals. So, kailangan po natin mag-spend ng time with them, tapos i-try natin na damitan and i-make sure po na nakakalakad sila pag suot na nila yung mga damit nila.
Okay. Yun.
Yes.
Yeah.
Yan.
Ikaw naman, Mark, invite our viewers to watch Phobia.
Thank you.
Okay, so sa lahat po, iniimbitahan po namin kayong manood ng Phobia sa YouTube channel. Ayun po, sana po mapanood po natin kasi napakagandang advocacy po nito para sa atin na malaman natin na ang mga aso ay may kakayahan din na maging reason para maging makapag-move on tayo sa mga traumatic experiences natin sa buhay.
Totoo naman yun.
Alright.
Yes.
Tama.
Thank you,
Alright.
Thank you so much po.
Adrian and Mark. Ayan. Nakasama po natin ang cute and gorgeous petsionista na si Coco Chanel kasama ang kanyang fur dad na si Adrian Stephen Cabuhat at si Mark Joseph Eloran, ang direktor ng indie film na Phobia. Maraming salamat po sa inyo. Thank you, Coco Chanel.
Thank you. Thank you po.
Thank you,
Ayan.
<laughs>
Coco Chanel.